Ano ang Sabbath ayon sa Lumang at Bagong Tipan? Sa Lumang Tipan, araw na sagrado para sa pahinga at pagpuwing kay Yahweh. Tanda ng tipan ng Diyos at Israel, hindi magtatrabaho ang tao o lupain. Panahon para sa pagtitiwala, ipinapaalala na hindi kita ang nagpapakain o nagpapataba. Sa Bagong Tipan, si Jesus ang Lord of the Sabbath, hindi batas lang ang mahalaga, kundi ang taong nagpapagayo. Pinagtuunan niya ng healing ministry ang mga may sakit tuwing Sabbath, nagpapakita ng tunay na pahinga sa kaluluwa. Inanyayahan niya ang lahat na magpahinga sa kanya. Ang Sabbath ay simbolo ng kalayaan at espiritual na restoration. Sabbath as healing. Hindi lang physical rest, kundi holistic renewal, katawan, isipan at relasyon sa Diyos at kapwa. Pinapalakas tayo ng Sabbath para sa isa't isa. Community worship, shared meals, pagdakila sa Panginoon. Parang nag-healing din siya ng Sabbath dahil sa pagtigil sa gawain, naaalala natin ang pagka-depend natin sa Diyos at nakakabuo ng tunay na kapayapaan.